Angeli Khang, kinasuhan ang sariling ama. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Inamin ni Angeli Khang na kinasuhan niya ang kanyang sariling ama dahil sa pananakit nito sa kanilang magkapatid. Ayon sa Viva Max Star, bata pa lamang ay sinasaktan na sila ng kanyang South Korean father na isang sundalo sa Amerika. Dumating pa raw sa punto na kahit na anong makita nito ay ihahampas sa kanila tulad ng 2x2 na kahoy, kaya tumakas raw noon ang kanyang nakatatandang kapatid at pumunta ng Pilipinas dahilan para siya naman umano ang pagbalingan nito. Ayon kay Angeli, minsan umano ay bigla na lamang siyang nginudngod sa hugasan ng plato at isang linggo siyang hindi pinakain. Mabuti na lamang daw at may mga prutas sa kanilang garden na iyon ang kanyang kinakain. Sinabi pa ni Angeli na noong una raw, akala niya ay normal lamang ang ginagawa sa kanila ng kanyang ama na kapag nagkamali ay sasaktan sila, kung saan hindi raw niya na-realize na sobra-sobra na raw pala ang ginagawa nito sa kanila. Na-realize niya raw na mali na ang ginagawa sa kanya dahil pumapasok siya sa school na may mga pasa at minsan pa ay dumudugo ang kanyang kamay, at ang tanging pang-comfort daw sa kanya ng kanyang ama ay sasabihan siya ng "I want the best for you." Nang malaman daw ito ng kanyang ina ay agad siyang pinauwi ng Pilipinas at nagsampa sila ng kaso kung kaya't may warrant of arrest na raw ito kapag pumunta ito ng Pilipinas. Ngunit sinabi pa ni Angeli na handa pa rin siyang patawarin ang kanyang ama kung sakaling mag-sorry ito sa kanya dahil may edad na raw ito. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.